Pang, pang.
Ano?
<laughs> May ano, may kwento ako sa'yo, Pang.
Ano yon?
Magreklamo ka kay mainit, kaya doon ka na lang. Kapang may...
Doon kumupo, malapit doon.
<laughs> Dito na lang, may, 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 ano yung, ano ba yung... Kalut, kaluta, kayo, kamutin mo.
Ah, yun lang.
Kamutin mo muna, kay para idiretso ko. Aray ko. Dito pa, dito pa sa kabila. Dito pa, dito pa.
At iba naman pagkamot, ako pa. Eh, wala namang gamit yung kabilang kamay.
Okay, masarap. Maganda yung kuko mo. Maano, matalas. Oh. Isa pa, dito pa.
Jesus Maria. Saan na naman? Bayan?
Dali na, kamutin mo.
Ako lang taga-kamot, wala namang bayad.
Aray ko. Dito pa, sa baba. Tiyan ko.
Ay, Diyos ko.
Dito pa, dito pa.
Sa sunod, kumuha kang taga-kamot mo, ha?
Aray ko.
Hindi yung ako lang lagi.
Dito pa, dito, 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 dito. Lahat, lahat. Dito, dito sa taas. Dito, oh, ayan, oh, dito, dito. Yan, yan.
Di pa kasi tinanggal yung bao na yan, eh.
<laughs> Tanggal yung ba? Dali lang. Parang hindi pa kumpleto. Parang ang kati talaga. Ayan, dito. Yung dito sa strap.
Panlagay pa na ng bao.
Yan, totoo na yan. Di yan biro. Talagang makati, ma, ano. Ala, yan, sakit na! Dandahan lang! Ah, ang sakit. Sa taas pa. May sugat.
Wala. Labhag.
Nandiyan, yan, yan, yan. Sa taas, taas, konti. Sa taas, taas, yan. May sugat.
Hmm, Diyos ko, sa sunod, ha? Kumuha ka ng taga-kamot mo, ha?
Yan, sige, yan. Ayan.
May sugat na.
Ala, may sugat na. May dugo.
Mayroon.
Ala.
Tama na.
Lagyan kaya yan ng alcohol. Well!
Hindi naman nasago. Hindi.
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 Masarap, maganda yan. Lagyan ng alcohol ba?
O, tama na yan.
Ayan. Woo!
Bayan.